Grabe. Grabe ang sarap ng pansit na to. Bumili ako sa San Francisco. Ang pangalan ng restaurant niya ay Kabisi. Naku, sold out ang pansit niya, isang kawali. Talwasi. Naku, inulam ko sa kanin. Lalong sumarap yung kanin ko nung matikman ko yung pansit. Pambihirang pansit to. Ang sarap, sobrang sarap. Kaya kayo mga barkada, mga idol, bumili na kayo sa Kabisi kay Larry Quirante ng pansit. Sobrang sarap. Super. Putang ng pansit, ang sarap. Kabisi pansit, ang sarap. Kaya kayo try nyo. Sold out lagi. Sarap po, inulam ko sa kanin, lalong sumarap yung kanin ko. Grabe. Pambihirang pansit to.